Yan guys, pagkatapos kong maiahon na yung quadbike, winash ko siya. Alam ko na marurumihan pa rin siya guys, pero practice ko talaga yan na lilinisin. Kasi alam niyo ba ang quadbike sa New Zealand guys ay sobrang mahal. Ang presyo niyan is almost um, eighteen thousand dollars to twenty thousand dollars. So isipin mo na lang yung ginagamit natin sa farm kung magkano. Dapat kung worker ka, concern ka, hindi lang sa sarili mong sweldo, concern ka rin sa pinagtatrabahuan mo. So yan guys, after, minsan yan talaga ang buhay natin. Kapag nag-struggle tayo, tapos um, marami tayong napagdaanan, minsan dumadaan din tayo sa washing or sa healing process, dumaraan din tayo sa mga ganyan. Ngayon, yan yung nagpapagaan sa atin. Isipin mo, di ba, ang daming soil, ang daming baggage na nandyan. So, minsan, mas maganda talagang na wina-wash out. So, yan ang reality ng buhay, guys. Kasi ang buhay talaga is mahirap. Kanya-kanya talaga tayo ng struggle. Kanya-kanya tayo how we survive every day. So, we need to be nice na lang and just mind our life, focus. Yun lang yung masasabi ko, I think. Yan yung mga isa uh, ingredients para maging successful tayo sa buhay is not minding others, focus sa life natin, have faith in the Lord. Ngayon, kung talagang ikaw, feeling mo talaga ikaw ay highly successful na, maybe you are the uh, person um, na kailangan ng mga needy, ng mga taong kailangan ng tulong.